Si Madeline Whittier ay isang 18 taong gulang na dalaga na nakatira sa Los Angeles. Siya ay nakakulong sa loob ng kanilang tahanan dahil sa isang bihirang sakit na tinatawag na Severe Combined Immunodeficiency, SCID. Dahil sa kanyang mahina at delikadong immune system, anumang exposure sa labas ay maaaring magdulot ng kamatayan. Ang kanyang buhay ay umiikot sa isang maingat na kontroladong kapaligiran na pinamamahalaan ng kanyang ina, si Pauline, na isa ring doktor at pangunahing nag-aalaga sa kanya. Bagamat limitado ang kanyang mundo, tanggap ni Madeline ang kanyang sitwasyon. Ang kanyang araw-araw ay puno ng online na klase, pagbabasa ng libro, at pakikisalamuha sa kanyang nurse na si Carla. Mahal niya ang kanyang ina at si Carla, ngunit madalas din niyang pangarapin ang makaranas ng buhay sa labas. Nagbago ang buhay ni Madeline nang may bagong pamilyang lumipat sa kanilang kapitbahayan. Isa sa mga ito ay si Ollie Bright, isang kaakit-akit at masiglang binata na mahilig magdamit ng itim. Agad na nakuha ni Ollie ang atensyon ni Madeline. Habang pinagmamasdan niya ang pamilya ni Ollie mula sa bintana, napansin niya ang tensyon sa pagitan ng binata at ng kanyang abusadong ama. Sa kabila ng mga problemang nakikita niya, ang personalidad at enerhiya ni Ollie ay nagbigay kay Madeline ng kakaibang interes at kasiyahan. Nagsimula silang mag-usap sa pamamagitan ng mga sulat na ipinapaskil nila sa kanilang bintana. Kalaunan, ito ay nauwi sa pagpapalitan ng email at mensahe. Sa kanilang mga pag-uusap, nabuo ang isang mas malalim na koneksyon. Dahil sa paglalim ng kanilang samahan, hiniling ni Madeline kay Carla na payagan silang magkita ng personal. Bagamat nag-aalangan, pumayag si Carla ngunit sa ilalim ng mahigpit na kondisyon. Si Ollie ay kailangang ma-disinfect ng mabuti at ang kanilang pagtatagpo ay kailangang bantayan. Sa kabila ng mga patakaran, ang kanilang unang pagkikita ay isang di malilimutang sandali para kay Madeline. Para itong unang tikim ng kalayaan. Ang kanilang pagkikita ay naging regular at habang lumilipas ang panahon, lalong naging malapit ang dalawa. Nagkuwento si Ollie tungkol sa kanyang masalimuot na buhay kasama ang kanyang ama at binuksan naman ni Madeline ang kanyang damdamin tungkol sa kanyang pangarap na makaranas ng totoong buhay. Ang kanilang pagkakaibigan ay unti-unting nauwi sa pagmamahalan. Lalo pang lumalim ang damdamin ni Madeline kay Ollie, dahilan upang tanungin niya ang mga limitasyon na ipinataw sa kanya ng kanyang kondisyon. Nang matuklasan ng kanyang ina ang kanilang relasyon, mariin niya itong ipinagbawal, sinasabing masyadong mapanganib ito para sa kalusugan ni Madeline. Ngunit dahil sa sobrang pagmamahal niya kay Ollie, gumawa ng matinding desisyon si Madeline. Pipiliin niyang maranasan ang mundo, kahit pa ang kapalit ay ang kanyang kaligtasan. Gamit ang kanyang ipon, bumili siya ng plane ticket papuntang Hawaii at inimbitahan si Ollie na sumama sa kanya.
Sa Hawaii, naranasan ni Madeline ang maraming una. Unang beses na makasakay ng eroplano, unang pagsisid sa dagat, at unang tikim ng totoong kalayaan. Habang magkasama sila ni Olly, mas lalo siyang nanalig na ang mga panganib ay maaaring sulit sa kagandahan ng mundo. Ngunit sa kanilang biyahe, biglang nagkasakit ng malubha si Madeline, dahilan upang dalhin siya sa ospital. Napilitan siyang kontakin ang kanyang ina, na galit na galit at iniutos ang kanyang agarang pag-uwi. Pagbalik sa kanilang bahay, si Madeline ay puno ng kalituhan. Bagamat ang kanyang pakikipagsapalaran ay maikli lamang, ito ay nag-iwan ng malaking pagbabago sa kanyang pananaw. Habang siya ay nagpapagaling, nakatanggap siya ng isang nakakagulat na balita mula sa isang doktor sa Hawaii. Ang kanyang sakit ay hindi sanhi ng SCID, kundi isang viral infection lamang. Ang pagtuklas na ito ay nagdulot ng pagdududa tungkol sa kanyang tunay na kondisyon. Sa tulong ni Carla, sinimulan niyang alamin ang katotohanan. Natuklasan ni Madeline na maaaring hindi siya totoong may SCID. Nang kumprontahin niya ang kanyang ina, sa una ay itinanggi ito ni Pauline, ngunit kalaunan ay inamin din niya. Ang pagmamalabis niyang pagprotekta kay Madeline ay dulot ng trauma mula sa pagkawala ng kanyang asawa at anak ilang taon na ang nakalipas. Bagamat nasaktan, naramdaman ni Madeline ang pagkalaya mula sa kasinungalingang bumalot sa kanyang buhay. Nagpasya siyang simulan ang kanyang sariling buhay, isang buhay na hindi nakadepende sa takot ng kanyang ina. Sa pagtatapos ng kwento, nagpasya si Madeline na puntahan si Olly sa New York. Sa kanilang muling pagkikita, puno sila ng halo-halong damdamin: takot, pag-asa, at pananabik. Alam nilang ang kanilang relasyon ay puno ng hamon, ngunit naniniwala silang ang pagmamahal ay sapat na dahilan upang ipaglaban. Hindi man sigurado ang hinaharap, si Madeline ay tuluyang naging malaya. Natutunan niyang ang tunay na buhay ay puno ng panganib, ngunit ito ang nagbibigay ng kulay at kahulugan sa bawat araw.